So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano nga ba mag-transfer money from bpi to gcash. Ayan, so kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, bali open muna natin yung gcash natin. Ayan, meron tayong 685.21 pesos na available balance. Ngayon, ituturo ko sa inyo, no, kung paano nga ba makakapag-cash in, ayan, mula bpi papuntang gcash. Ayan, from bpi to gcash. Ayan, una muna guys, no, dapat na-download nyo na yung bpi app. Nakapag-register na kayo doon at na-link nyo na rin yung bpi account nyo. Ayan, ngayon kapag ka na-open nyo na yung bpi app nyo, ayan, ito yung pinaka-home niya, makikita nyo kagad yung mga savings account nyo. Ayan. Ngayon, para makapag-cash in ka sa gcash, no, from bpi to gcash, click mo lang yung Move Money sa baba. Tapos ito ngayon yung lalabas, click mo lang ngayon yung Transfer Money. Ngayon kapag click mo yung Transfer Money, ito ngayon yung lalabas. Ayan, click mo lang yung To Another Bank E-Wallet. Ayan, yung pangalawa. Tapos ito ngayon yung lalabas, Transfer to Another Bank E-Wallet, Source Account. Ayan, sa part ng source account, meron dyan nakalagay na your deposit account. Click mo lang yung select. Ayan. Ngayon, kapag kaklik mo yung select, ito ngayon yung lalabas, select source account. Ayan. Pipili ka ngayon ng savings account mo kung saan mo kukunin yung pera na itatransfer sa gcash. Ayan. So, for example, yung account na yan. Yung savings account na yan. Tapos, after ng source account, next is destination account. Ayan. Click lang natin yung another bank e-wallet. Tapos, ito ngayon yung lalabas. Ayan, destination account. Ayan. Tapos, click nyo lang yung gcash, G-Exchange sa taas. Tapos, ito ngayon yung lalabas, no? Ayan, sa may part ng enter account name, dyan mo ilalagay yung pangalan ng gcash mo. Ayan. Tapos, sa may part ng enter account number, dyan mo ilalagay yung gcash number. Dapat tama at kompleto. Tapos, sa may part ng amount, ayan, dyan mo ilalagay kung magkano ba amount yung i-transfer mo sa gcash. Ayan, for example, ayan, bale example lang yan, no, para meron kayong idea. May part ng account name, ayan, dapat tama. Ayan, tapos sa may part ng account number, dyan mo ilalagay yung gcash number, dapat tama at kompleto. Tapos sa amount, dyan mo ilalagay ngayon yung amount na itatransfer mo sa gcash. Ayan, nag-try nga pala ako ng 10 pesos. Ayan, bali hanggang 10 pesos, pwede, no? Tapos kapag ka okay na kayo dyan, na-double check nyo na yung details, click mo lang yung continue sa baba.
Ngayon, kapag click mo yung continue sa baba, ito ngayon yung lalabas, are these details correct? So, i-double check nyo yung details kung tama ba at kompleto. Balik check nyo ngayon yung pangalan, tapos yung GCash number, ayan, tapos yung amount, ayan. Makikita nyo rin yung fee, no, yung service fee na 10 pesos. So, meron tayong service fee na 10 pesos na maa-add sa pinaka-total. Kaya, 20 pesos ngayon yung mababawas dun sa savings account natin kasi merong fee na 10 pesos. Ngayon, kapag ka na-double check nyo na yung details, click mo lang yung confirm sa baba. Ayan, tapos ito ngayon yung lalabas, mobile key. Pwede mong i-enter yung PIN mo, no, na 6 digit. Ayan, or pwede kang gumamit ng biometrics. Ayan, or fingerprint. Example na to, no, fingerprint yung ginamit natin para mas mabilis. Ayan. So, dapat alam nyo yung mobile key, yung PIN nyo na 6 digit, or nakaregister yung biometrics nyo sa BPI app nyo. Ayan. Tapos ito ngayon yung lalabas, no, transfer successful. Ayan, ibig sabihin na pag-transfer na tayo ng 10 pesos from BPI papuntang GCash. Makikita mo na rin yung confirmation number, yung transaction reference number, ayan, tapos yung GCash number, ayan. Tapos yung amount, tapos yung fee. Ayan, balik example lang yung details na yan, no, para meron kayong idea kung ano ba nangyayari kapag ka nag-transfer kayo from BPI to GCash. Ayan, ngayon nung chinek ko yung GCash account ko, no, pumasok na yung 10 pesos. Ayan, bali kanina 685.21 pesos, ngayon 695.21 pesos na siya. Ayan, yung available balance natin. Ibig sabihin, real time din yung pagpasok ng amount doon sa GCash natin. So, hindi ka maghihintay ng ilang oras, ng ilang minuto. Ayan, sa experience ko, no, pumasok agad yung amount doon sa GCash account ko. Ayan, so mabilis yung transaction. Via InstaPay nga pala yung nangyari, no? Dati kasi hindi. Ngayon, yung update sa BPI app, via InstaPay na yung process, no, ng pag-transfer. So, yun guys, no, bali ganun lang kadali mag-transfer from BPI to GCash. So, yun guys, no, bali ganun lang kadali mag-transfer money from BPI to GCash. Basta tandaan nyo lang yung 6-digit PIN nyo sa BPI kasi kailangan yun kapag mag-transfer kayo from BPI to GCash. Or mas maganda guys, no, na i-register nyo yung biometrics nyo sa BPI, no, para fingerprint na lang yung gagamitin sa pag-confirm ng transfer from BPI to GCash. Ito nga pala guys, no, for safety or security reason na rin, no, wag nyo ipapatransfer sa iba yung BPI nyo or yung GCash account nyo, no. Ayan, kasi may money involved doon, no, kasi doon pumapasok yung cash natin or yung payment sa atin. Kaya mas mahalaga, no, na kayo lang dapat yung nagtatransact sa BPI or sa GCash account nyo. So yun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to at sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So dito lang muna, ingat kayo palagi and peace out.